Pilipino, wika ng karunungan. Sa bawat hininga at sa bawat paggalaw, ang iyong salita ay siyang patnubay. Saan ka man mapadpad, saan man tumambad, ang wikang gamit mo ay walang katulad. Saan man sa mundo, sa timog o hilaga, mga Pilipino ay nakikilala. Sa wikang gamit niya, sa dunong at gawa, siya sa karunungan ay dinadakila. Gamitin palagi, gamitin nang wasto. Wikang Pilipino ang sinasambit mo, ipagmalaki mo at ibandila sa mundo. Ikaw ay natuto dahil ito'y ginamit mo. Ikaw ay lumago dahil ito'y ginamit mo. Sa pakikipagkapwa, naging gabay ito. Sa bawat oras at araw, ito ay gamitin mo. Patuloy na umunlad, umunlad at maging matalino.
Second tula.
Wikang pambansa, wikang panlahat, Luzon, Visayas, pati na sa Mindanao. Tuwing Agosto'y sabay-sabay humihiyaw. Grupong etniko sa Pinas nagkakaisa, pinagyayaman pang lalo ang wika nila. Ilocano, Bisaya, maging ang Tausug, sa wikang ginto, Pilipinas ay busog. Chabacano, Cebuano, Ilonggo't marami pang pagsaluhat. Mahalin, bigay ng dakilang lumikha. Iba't ibang salita man ang banggit sa puso't kaluluwa'y iisa lang ang gamit, buong pagmamahal itong ipagpunyagi, kayamanan ng buhay, dugo at lahi. Mayamang kultura kanyang sinasalamin, makulay na tradisyon ipinamamahagi din. Wikang pambansa ay wikang panlahat, gamitin ng tama't paglingkuran tapat, sagisag ng kalayaan, sandigan ng katapatan. Wikang Pilipinong nooy ating ipinaglaban, nawa'y ingatan at laging alagaan, lubos na mahalin, kailanman huwag pabayaan.
Very good.
Bye.
Bye-bye. Dalawang tula ang tuom niyan. Hello. <laughs> Ano, masaya ka? Natuom mo na lahat? <laughs> Bye-bye na.
Bye!
See you and wika. Ano ito? Ano ba yung ipo-celebrate niya? Buwan ng Wika.
See you again.
August 30.
August 30, Buwan ng Wika.
Nakatingin ka sa salamin. <laughs> Hello, parang ang laki ng mukha mo sa video, ah. Ang laki ng mukha mo sa video. Ang liit lang naman sa personal.
<laughs>